Kwento at Babala.
Mga kaibigan, salungat at labag sa pagtuturo ng Biblia ang pagkukumpisal sa pari.
Ang pambabatikos ay nangangahulugang pagpuna, pag-atake, minsan tumutukoy ito sa kilos ng pagpapahayag ng malakas na boses at mga salitang hindi pagsasang-ayon. Sa ibang salita ay pagtuligsa, o pagsasalita na umaatake sa isang tao, isang pahayag na may kasamang malupit o malubhang tono. Ito ay isang uri ng mapag-abusong pamamahayag at hindi makajos na pangangaral. Na sa salitang English ay verbal attack. Ito ay paraan sa paggamit ng mga salita upang salakayin o pamuna sa isang tao ng malubha. Ayon sa mga eksperto ng Biblia, ang isang paniniwala na nabubuo lamang sa pamamagitan ng pagkainggit at pambabatikos ay malinaw na hindi kabalikat sa katotohanan. Nais po nating isisigaw sa buong mundo na ang Iglesia Katolika Romana ay hindi nabubuo sa pamamagitan ng pang-iinggit at pambabatikos. Wala po sa bokabularyo ng Simbahang Katoliko ang mang-akit ng mga inosenteng individual upang turuan ng pambabatikos sa ibang paniniwala.
Kagaya ng pangungumpisal na ginawa ko noon halos linggo-linggo na nangungumpisal po sa pari. Bawal pala po yun sa totoong aral. Hindi pala turo ng Panginoong Diyos yun.
Nakikita natin na binibigyan talaga ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo ng pahintulot ang isang kaanib upang sirain at alipustahin ang kanyang pinagmulang simbahan. Lalo na ang sakramento ng kumpisal sa Katoliko.
Ngunit, halatang nagsisinungaling siya sa kanyang testimonya, dahil ang sabi niya, na halos lahat ng linggo siya nangungumpisal sa pari. Paumanhin po kapatid, walang doktrina ang simbahang Katoliko, na linggo-linggo, o buwan-buwan dapat mangungumpisal ang isang miyembro, kundi kung maari isang beses sa bawat isang taon, maliban sa akto ng pagkamatay. Kaya malinaw, nagawa-gawa niyo lang po ang kwento na yan, ibig sabihin hindi niyo pala sinusuri ang aral ng Katoliko, bago kayo lumipat sa ibang paniniwala, at halatang tinuruan lamang po kayo, kung ano ang gawin ninyong testimonya para alipustahin ang sakramento ng kumpisal sa Katoliko.
Pero ang Iglesia Katolika kailan may hindi nagtuturo na alipustahin ang ibang pangangaral, kundi ang pagdidepensa lamang sa paniniwala, at sagutin ang mga atake na mula sa iba't ibang denominasyon. At mula sa unang siglo hanggang sa kasalukuyang panahon, lumago ang Katoliko sa paraan na walang ibang paniniwala na sinasandigan o pinaghuhugutan ng lakas upang mangakit ng miyembro sa pamamagitan ng pambabatikos sa ibang doktrina tulad ng ginawa ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo.
Dahil ang gawaing ito ay malaking kasalanan sa Espiritu Santo. Mahalaga po na tandaan natin na hindi na kailangan ng Simbahang Katoliko ang pambabatikos upang lumago, katulad ng kanilang ginawa. Bagkus, ang nais po ng Iglesia Katolika sa kanyang pangangaral ay hindi para dumami pa, kundi upang tugunan ang kagustuhan ng Panginoon, na hahanapin ang mga nawawalang mga karnero upang ibalik sa kanyang simbahan. At ang unang hakbang na ginawa ng inang simbahan ay pagtanggap sa mga makasalanan, at patatawarin upang magbago sa buhay. Dahil ito ang palatandaan ng tunay na Iglesia ni Cristo. Ang pagnanais na titipunin lahat ng mga makasalanan upang dalhin sa kumpisalan. At ang pamamaraan ng pagtawag sa kanila ay sa pamamagitan ng autoridad ng pagpapatawad ng kanilang mga kasalanan, sa sinumang may gustong bumalik sa Diyos. Subalit, ang pamamaraan na ito ay hinahadlangan at pinagbabatikos sa mga kapatid na mga Protestante, partikular sa Simbahang Iglesia ni Cristo, na tatag sa Pilipinas. Ngunit ayon sa turo ng Katoliko, ang sino mang hindi makinig ay hindi dapat pipilitin upang maging kaanib. Kung ayaw e di wag. Dahil ang tunay na paniniwala ay hindi gumagawa pa ng ibang hakbang, pagkatapos nitong mangaral na ang kasalanan ay may kapatawaran na, sa pamamagitan ng pag-amin nito sa may autoridad. Hindi ugali ng Iglesia Katolika ang gumawa ng pambabatikos, kung sakaling hindi umanib sa kanya ang isang makasalanan. Ang ginawa ng Katoliko ay sa bawat oras ay nakahanda ang kumpisalan, sakaling may lumapit na nawawalang tupa ng Diyos at handa na silang magbabago. Ang masaklap, para sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo, ay isa palang mali ang paglalaan ng oras para sa mga makasalanan. Dahil para sa kanila, ay mali ang pamamaraan ng mga pari sa paggawa ng kumpisalan upang patawarin ang sino mang humingi ng tawad. Dahil hindi umano sa paraan ng kumpisalan mapapatawad ang kasalanan ng isang tao kundi sa pamamagitan ng pagbinyag.
Paano isinagawa ng mga apostol ang kanilang karapatang magpatawad ng kasalanan? Sa pamamagitan po ba ng pagtatayo ng kumpisyonaryo? Nagpakumpisal po ba sila? Pakinggan natin ang sagot ng Biblia dito po sa Aklat ng Mga Gawa ng Mga Apostol, sa Gawa two thirty-eight, ganito ang ating mababasa. At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Mga kaibigan, ang ginagawa po ng mga pare ay hindi po ginawa ng mga apostol.
Ang mga apostol ay hindi po nagtatag ng pakumpisalan. Tinupad po ng mga apostol, gaya ng narinig natin, ang karapatang makapagpatawad ng kasalanan sa pamamagitan ng paggagawad ng bautismo.
Ang tanong, pagkatapos ng binyag, paano naman patatawarin ang kasalanan kung ito ay naulit? Ito naman ang sagot ng ministro.
At kung ang isang lingkod ng Panginoon Diyos ay muling magkasala, ay hindi na po uli magpapabautismo. Sapagkat batay po sa unang Juan one nine, ipahahayag ang kanilang mga kasalanan at ipatatawad ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo.
Naku po, dito tayo magkakaproblema sa binigay niyang talata na umano'y, para sa kanya ay napakadali lang palang mapatawad ang kasalanan ng isang tao. Hindi na namalayan ng ministro na ito, na ang kanyang sinabi, ay sumasalungat pala sa kanilang doktrina, na ang isang tao ay kailangan munang umanib sa Iglesia ni Cristo, bago siya maliligtas. Dahil, sa pamamagitan lang naman pala ng diretsyong kumpisal doon kay Kristo mapatawad ang ating mga kasalanan. Ngunit, sa pamamaraan na diretso sa Diyos o direct to God, ay hindi na niya iniisip na maaring wala ng laman ang impyerno, at wala na palang kabuluhan ang pagpapasakop sa kanilang iglesia. Dahil ayon sa kanya, kapag humihingi na pala tayo ng kapatawaran, ay agad-agad umano tayong patatawarin ng Diyos at natural, tayo ay maliligtas. Ang pamamahayag na ito, ay isang kabaliktaran para sa kanilang aral mismo. Dahil kung ang bawat tao, ay maari lang naman palang humingi ng tawad diretso sa Panginoon. Bakit pa nanatili kayo bilang kaanib ng Iglesia ni Cristo, samantalang maari naman palang maligtas sa labas ng inyong simbahan? At bakit pa nagtatag si Kristo ng sakramento ng kumpisal, o bakit pa siya nagbigay ng autoridad sa kanyang mga apostol, upang magpatawad ng kasalanan? At bakit pa nagtatag pa siya ng iglesia, na maari naman palang mapatawad ang mga kasalanan kahit saang lugar? Ayon sa kanya, hindi naman umano tutol ang simbahang Iglesia ni Cristo, na ang mga apostol ay binigyan ng autoridad upang magpatawad ng mga kasalanan ng tao. Ngunit, tutol sila na ang autoridad na ito ay mapunta sa mga pari. Bakit, saan ba dapat binigay ni Kristo ang autoridad ng pagpapatawad? Bakit ba hindi nila kayang sabihin ang katotohanan, na ang lahat ng mga apostol ay mga pari? Samantalang napakalinaw sa talata ng unang Pedro Kapitulo dos versikulo nuwebe, na sinasabi, "Ngunit kayo ay bayang hinirang, mga maharlikang pari, at mga mamamayan ng Diyos. Pinili kayo ng Diyos na maging kanya upang ipahayag ninyo ang kahanga-hanga niyang mga gawa." Paumanhin po, ang talata na ito ay nagpapatunay na sa mga pari lang pala ibinigay ng Panginoong Hesus ang autoridad ng pagpapatawad. At ang mga pari po ang tunay na mga sugo na itinalaga ng Panginoong Hesus upang humawak ng autoridad sa pagpapatawad.
Ayon sa Ebanghelyo ni Marcos Kapitulo tres versikulo katorse, pumili siya ng labindalawa na tinawag niyang mga apostol. Hinirang niya ang mga ito upang makasama niya at isugo upang mangaral. Malinaw sa talatang ito ang salitang mga sugo ng Diyos, na nasa pangangaral ng mga apostol noon. Nang sila ay nawala, paano po ba nila inilipat ang autoridad bilang pari? Ito ay mababasa po natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo nine versikulo disisiyete. Si Ananias ay ipinadala ng Panginoon upang hanapin si Saulo, at ipapatong ang kanyang mga kamay sa kanya upang tanggapin niya ang paningin at mapuno ng Espiritu Santo. Ang tanong, si Apostol Pablo din ba ay nagiging pari pagkatapos na siya ay nakatanggap ng pagpapatong sa kanya ng Espiritu Santo? Ang sagot, oo. Siya mismo ang umamin sa kanyang sulat sa Roma Kapitulo kinse versikulo disisais. Ito ang kanyang sinabi, "Naglilingkod ako sa kanila tulad ng isang pari, at ipinapangaral ko ang magandang balita ng Diyos, upang sila ay maging handog na katanggap-tanggap sa kanya, na itinalaga sa kanya sa pamamagitan ng banal na Espiritu." At si Apostol Pablo rin ay nagbahagi ng autoridad na ito kay Timoteo na kanyang kasama sa pangangaral. Sa ikalawang Timoteo Kapitulo uno versikulo sais. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo. Kaya't ipinaalala ko sa iyo, na panangasin mo ang kaloob ng Diyos, na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ko ng aking mga kamay. Ang konsepto ng paglilipat ng autoridad, sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay, ay ang pinakamahalagang gawain ng simbahan, upang magpapatuloy ang iglesia, na tatag mismo ng Panginoong Hesus sa
Jerusalem. Sa mga talatang ito, makikita na ang pagpapatong ng mga kamay ay isang mahalagang bahagi ng pagtatalaga, pagbibigay ng Espiritu Santo, bilang autoridad ng mga sugo ng Diyos. Sa kabuuan, ang pambabatikos ng mga ministro sa autoridad ng mga pari ay hindi suportado sa Biblia. Wala tayong mababasa na ang pagpasa ng Espiritu Santo sa bawat pangulo ng iglesia ay pinahinto na ng Diyos. Kaya lang po, hindi nila matanggap na hindi sa kanila ibinigay ang autoridad ng pagpapatawad. Yan ay dahil bago pa lamang po itinayo ang kanilang relihiyon. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.